Ano ang mga senyales na makikita mo na tunay na naging masaya ang isang kabaro ko sa ginawa ninyong pagmamahalan? Interesado ka ba? Kung ano ang aking sagot, please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel.
Hi everyone, this is Icah. Welcome to my channel.
Ang aking sagot ay makikita ito sa natural na kilos niya. Mas kalmado, madalas na nakangiti, at malambing pagkatapos. Napapansin niyo ba yan na parang laging nakatitig siya o kaya makikita mo sa kanyang mga mata na ang saya niya sa oras na yon? Kapag relax ang katawan, malalim ang paghinga at parang napapansin mong ayaw niyang matapos ang sandali, ibig sabihin talagang nagustuhan niya. Hindi naman kailangan laging maingay, minsan tahimik lang. Karamihan sa ganyan, 'di ba? May mga tahimik lang, yung walang kibo. Hindi naman yung parang tuod na lang, parang wala na talagang pagmamahal na nararamdaman, yung gano'n. Hindi ganyan ha. Minsan talaga may mga tahimik, pero kitang-kita mo sa kanya nga mga titig at ngiti. Hindi kailangan laging maingay, minsan tahimik lang, pero ramdam mo sa kilos at tingin. At yan lamang po ang aking vlog for today. Sana nagustuhan nyo ang aking sagot. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.